Mabahong amoy ang sumalubong sa Nueva Ecija Task Force Kalikasan sa isinagawang inspeksyon sa isang layer poultry farm sa Barangay Inanama, Llanera, Nueva Ecija kamakailan. Ang naturang inspeksyon ay isinagawa bilang tugon sa reklamo ng mga concerned citizens hinggil sa mabahong amoy at pagdami ng mga langaw sa komunidad na umano'y nagmumula sa nasabing farm. Bago magsagawa ng inspeksyon, nagtungo muna ang task force sa tanggapan ng Municipal Agriculturist ng Llanera na si Lulex M. Corpuz at nakipag-ugnayan kay Llanera Mayor Malu Pascual. Kasama naman sa pagsasagawa ng inspeksyon ng grupo ang mga kinatawan mula sa Municipal Agriculturist Office at Municipal Sanitary Office. Sa isinagawang inspeksyon sa Ganzon at Garcia Farm, ibinahagi ni Doktora Jenny Averilla ng task force ang kanilang mga natuklasan. Ayon sa kanya, lumampas na sa pinahihintulutang kapasidad ang bilang ng mga manok sa loob ng pasilidad. Ay umabot ito sa mahigit fourteen thousand, habang walong libo lamang ang pinapayagan na nakasaad sa kanilang dokumento. Bukod pa dito, natuklasan din na may mga alagang baboy sa loob ng poultry farm, isang malinaw na paglabag sa tamang pamantayan ng operasyon. Sinuri rin ng task force sa mga kaukulang dokumento ng farm upang tiyakin ang legalidad ng kanilang operasyon. Matapos nito, nagbigay ang task force ng mga rekomendasyon para sa pagpapabuti ng pasilidad, kabilang ang pagsunod sa mga wastong bilang ng alagang hayop at tamang pamamahala sa pamamaraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng mabahong amoy at langaw sa komunidad.
Ang napansin natin dun sa poultry, ah, bali layer farm siya, no, na may thirteen thousand capacity. Ah, medyo talagang pagpasok natin, meron tayong mabahong amoy na, na naranasan. Nakita natin na everyday nag-, naglilinis sila pero hindi siya sapat. Kaya in-advise natin na kailangan thoroughly ang pagki-clean nila, pagbutihin nilang maigi yung paglilinis. Nangingitlog yung mga manok, ah, hindi naman natin, hindi mapipigil yun. Ano? Since existing naman yung farm, ah, in-advise natin na linisin nilang maigi, hindi po dapat pagsamahin. So sabi ko, ah, sabi natin, in-advise natin na mamili sila. As a document na nakita natin naman, ah, yung C N C nila, ah, sumobra sila ng six thousand heads sa capacity na dapat. Ah, dapat is eight thousand lamang pero naging four thousand, fourteen thousand yung kanilang naging load. So, kailangan may amendment yun sa E M B. Kaya sa ngayon daw, ah, meron silang On process yung pag-aayos nila.
Tiniyak naman ng may-ari ng farm na si Jonard Kenneth Ganzon na kanilang susundin ang lahat ng mga panuntunan at rekomendasyon na inilatag ng task force upang mapanatili ang maayos, ligtas at malinis na operasyon ng kanilang negosyo.
Okay lang po sa akin yun para nakukuha ako sa mga bagong kwan, batas ng gobyerno natin na pinapatupad po nila. Para sa akin naman po, uh, yung mga recommendation nyo po at yung mga payo, eh, sa tingin ko naman po eh, makakatulong at pagsusumikapan ko naman pong tuparin yung mga nire-recommend po na sinasabi nila. Para malesen yung amoy nung dumi ng manok, maglagay ako ng charcoal na nag-absorb ng ammonia o kaya yung deodorizer. Tapos yun nga, yung pagitan ng mga building, kailangan daw uh, walang nag-stagnant na tubig. Eh, asikasuhin ko na lang pong ipaayos para wala pong stagnant na tubig. Eh, sa mga violation naman po natin, galing na po kahapon sa E M B, eh, sinettle ko naman po. Tapos, hindi ibig sabihin na isettle, eh, wala na akong pananagutan ngayon. Pagsusumikapan ko pa rin na tuparin yung sinasabi rin ni E M B para kahit mag-visit sila na hindi ko alam, naiayos ko naman po yung hinihingi nila sa akin. Kasi mahirap naman maghanap buhay na nakakaperwisyo ka ng tao.
At siya ng Balitang Nueva Ecija, Juanet Bonda nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.